One month more.
This?
Yes, it's not good now.
Oh, ang baba oh.
It's more the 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 color is more orange. Mm, it's more.
This?
Video yata.
Ay, naka-video pala nga.
<laughs>
Ay,
Okay. One, two, three.
teka lang.
Pinaglaruan na natin ang bahay ni Paolo.
Kuha mo ako, kuya, ng video.
Pitasin mo na lahat. <laughs> Walang pili-pili. Paano ako makakuha nito?
Ikaw na makukuha ko. <laughs>
Ano gusto mo kuha ko doon? Kasi magkaiba yan eh.
Ha?
Yan yung ano, yung...
Ito, ito lang okay na.
Doon, ayaw mo yon? Orange?
Yung isa. Masarap to eh.
Yun. Ito iba rin to, yung pula-pula. Mas masarap nga to.
Maasim eh. Pinaka mo kuya din sila.
Eh.
Maliit lang kasi yung ano. No?
Oh my God.
Eto.
This and this all no problem.
It's the same.
It's the same.
Igual.